Ang kintab. Daig pa ang bago, oh. I-restore natin tong rear suspension, mga kaibigan. Makalawang na, oh. Kalawang. Ito, kalakalawang. Dito sa bracket, oh. Kalawang din, oh. Lalo na ito, dito sa crosslink ng preno. Kalawang. Ayan. Pati rin dito, oh, sa dulo, oh, sa may wheel speed sensor. Ayan, oh, mga kalawang yan. So, kailangan i-restore ito bago abutin ng bulok. Ayan. Ito lang mga kuan dito, bracket. I-restore natin to mga kaibigan. Takpan yung mga connector wiring para hindi mabasa. Lilinisin natin yung suspension, hugasan muna natin. Pag nalinis na, tsaka tayo magpintura. O, kailangan hindi mabasa yung mga wire connector para wala tayong problema. Okay, hugasan na natin yung suspension. Para matanggal yung buhangin, putik-putik. Kailangan paliguan, linisin, hugasan ng maayos para kumapit yung pintura, mga kaibigan. Kapag determinado ka na i-restore itong sus- suspension, kailangan mong tiyagain sa paglinis. Si pag di mo gagawin, mga kaibigan, walang mangyayari eh. So, kailangan gawin, linisin, para maganda ang resulta ng trabaho. Kailangan may dekalidad ang gawa. Kapag nag-restore ng suspension, kailangan malinis, maayos ang paglinis. Lalo na yung kalawang, yun ang target natin na maalis, mga kaibigan. Linisin natin maigi at uh, pinturahan natin. O, sana po panoorin nyo, mga kaibigan, hanggang sa dulo ng video para po makita ninyo ang before and after ng trabaho.
Dito sa likuran. Yan. Unahin natin yung may mga kalawang. Okay. Yan. I-shake nyo palagi yung pintura mga kaibigan para maganda yung buga. Ito pala ang gamit ko. Bosny Black. Yan.
Okay, para mamaya buong uh, suspension na ang tirahin natin. Dire-diretso na ang pagpintura. Dito rin sa bandang loob. Ayan, kalawang oh. Yung bracket, kalawang. Alright.
Nakapagpintura na tayo mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan, napinturahan na po natin ang suspension at ang differential. Tignan nyo po mga kaibigan kung ano ang masasabi nyo sa resulta ng ginawa nating magpintura at maglinis sa buong suspension sa likuran. Dito din sa kaliwa, ayan, tignan nyo po kung anong masasabi po sa ginawa natin.
Wala nang kalawang. Oo. Parang bago. Ayun, differential, oh.
O yung differential, parang bagong-bago ang differential, oh. Ayan, oh.
Oh. Ayan, oh, yung differential mukhang bago na. Yung lower arm suspension. Oh. Ayos. Ay, oh, kintab. Oh, nagmukhang bago mga kaibigan. Ang ganda, oh. So, tiyaga lang sa paglinis, tsaka sa pagpintura.
Maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pagpanood. Sana po nakatulong po ang video na ito at makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Ang inyong subscription po ay malaking tulong mga kaibigan. God bless po sa inyong lahat.